Ako, sigurado magugustuhan to ni Jamila. Lalo na yung ano, nagtatali.
Kalokohan yan.
<laughs> Ang dami pa naman yung kukunin, Jamila, oh. Grabe, ang itim. Oh.
May mangunguha. Itim.
Ah, yung nakaitim daw, nangunguha rin. Nangunguha ng dalagang Jamila.
Talaga, pag may tanim ang kapitbahay, pwedeng manguha.
Ma'am. Pogi. Ano? Sinubukan ko mo. Oh, tama na. Nakadalawang show.
Ano kaya ang kukunin nito? Ayun, Jamila. Ari ang favorite mo. Uy, sira na yung bubong.
Kakagera. Padala dito.
Ayan o, nasa tabi mo na. Ang daming duhat.
Family nyo.
Bibiyahe na si Jamila daw. Papunta na.
Ma! Aba, ang galing mo. Umisod! Gawa na nagano ko. Uy! Sayang!
Oh, may atis pa oh. Malapit na rin. Ah, ito Santulyong oh, sunod.
Ilusap eh.
Oh, ang itim. Hinog na.
Kala mo
<laughs> Yung ang itim. <laughs> Parang ako lang. <laughs> Ano kang kulay ah. Galing ng panungkit mo ah. Ay! Ang dami dun sa loob oh.
Mas gusto sa lupaan.
Wag, magagalit ang kapitbahay. Trespassing ka na. Tingin daw.
Yan, oh. Ay, teka lang, meron pa.
Follow me.
Yan, go.
Mark, kayo naman dalawa ni Christian.
Hindi ko kaya yan. Pag ganun ako pa. Talo yan.
O, dali, dali. Di mo alam na kayo?
Bakit?
Di pa nananalo yun sa akin eh.
Naputol?
Nanalo yan isang beses. Wala ba?
Ano, kuya?
Jamila,
Paano niya?
paano mo mai-deliver kay Jamila yung ano mo, pinaghirapan mo?
Bahala pa siya sa buhay ah.
<laughs> Yan ang tunay na nagmamahal.
Hindi. Oh, nanang tunay na nagmamahal. Aakyatin pati bubong.
Akyat bubong. O, di ba? Katabi santol.
Dapat akyat.
Ayan, oh, Jamila, oh. Kung ako sa'yo,
Pumunta ka na dito.
pumarini ka na. Oh, ayan na yung ano, palalab, oh. Ito na, Jamila, oh. Sarap.
Ma, parang inaasar niyo naman po.
Hindi. Pinapapunta lang natin si Ate Jamila dito para kumain ng duhat. Favorite daw niya to eh.
Ano ako na? Hindi pa ako nakakatira. Niisip ko pa kung
Jajamming ako mo.
Oh, ito na yon. Nilagyan ng asin. Oh, kain na.
Sakto yan. Actually, di ba?
Sarap daw.
Di ba Kuya Mag may nakuha ko?
Sarap.
Oo nga, magma. Kanino ba sinasabi sa amin?
Santol.
Dapat light.
Matikman nga rin.
Ang lasa ma?
Santol.
Ulit kainin mo.
Dapat light, di ba Kuya Buyo?
No, ngiti ka. Yung ngiti mo. <laughs>
Ang lasa ma?
Tikman mo.
Papingi.
Sarap yan.
Yun.
Ngayon, ano lasa? Kiorte.
Ang pakla!
Tingnan yan.
Anong bakla?
<laughs>
Pakla.
Ganyan.
Hindi nyo alam ang masarap.
Masarap pag maraming asin. Pasantol.
Ako ka, tapos ako ka ng pagkain.
Hindi pa yan Divine Arrow. <laughs>
Kain na, Christian.
Ma, naglalaro na.
Konting asin lang.
Kain tayo.
Sarap.
Naalala ko daw sa probinsya.
<laughs>
Habang naghihintay ng bayawak, ito ang aming kinakain.
Oh? Oh, yung kumuha. Naumay na.
Pakla naman.
Ay,
Yun, may asin.
kabila, santol.
Nakakapala eh. Kunti na lang ako.
Naku, parang uulan na.
Hindi, magarin lang. Tago ang lamesa!
Bigyan mo nga tubig yun.
Santol. <laughs>
Unang tikim ba yan? Patingin. Masarap. Walang reaksyon ang mukha. Ibig sabihin, matamis.
Oh, dito yun. Dito yun kasi pumunta. 3, 2, 1.
Babing babing damulag. Konti na lang. Isa pa? O, isa pa, lagyan mo pa.
Ayoko na. Napao.
Naku, kaswerte. Isa na lang natira.
<laughs> No, ito. Alam niyo kung ano to? Oh, kaya tingnan yung itsura ko, oh.
Saging naman ang tinitira niya. <laughs>
Itsura ko, oh, di ba? Puro healthy to. <laughs>
Kumain ng saging para healthy. Ayan. Naubos din yung duhat. Pero ito kaya, mukhang duhat.
Ma, hindi ako duhat.
Ano ka?
Buhat.
Ah.
<laughs>